Kumusta po, mga kababayan? Nagbabalik po tayo. Kaya meron na po ba kayong kapanatagan, especially yung mga barangay officials, mga punong barangay, mga barangay kagawad, at mga aspirant? Natanong ko yan kasi meron na pong bagong batas eh. Di ba? Meron na pong bagong batas na umiiral ngayon. Ito po yung RA 12232 na kamakailan lamang ay pinirmahan ng presidente. At ito na po ay ganap na batas. Ganun pa man ay marami pa rin hindi, no? Hindi sumasang-ayon at hindi mapalagay dito sa batas na to. Kaya lalong-lalo na po si Atty. Macalintal. Kaya nga po siya ay nag-file ng petisyon at nasundan pa ito. At nasundan pa. Ayan. Ngayon naman, merong kontra-petisyon. Hindi ko pa naipakita sa inyo itong pahayag dito eh. No, kung bakit sila nag-file ng kontra-petisyon. Ayan. Ano ba itong kinokontra-petisyon nila? Ito po yung paghahain ng petisyon ni Atty. Macalintal kasi gusto ni Atty. Macalintal na matuloy sa December 1 dahil ayon nga daw po ay nasa batas. Ngayon kasi ang pinag-uusapan natin ngayon ay meron ng bagong batas. Ayan, bakit daw pa kasi kailangan gumawa ng bagong batas kung meron ng dating batas? Eh, mga kababayan, eh, kapangyarihan po yan ng Congress. Yung mga inihalal ng congressman, congresswoman. Ayan po ang trabaho nila. Ang magpanukala at ipatupad kung okay yung batas, siyempre, maaaprubahan yan. Magbobotohan yan sila sa Congress. Ganun po kasi yun eh. Diba? Ayan ang trabaho ng mga congressman. So dapat po ninyo maintindihan. Ipakikita ko sa inyo dito yung balita, no? Yung video na pahayag ni Atty. Agra. Dati po itong secretary ng Supreme Court.
Otherwise. According to Attorney Macalintal, RA 12232 is unconstitutional. We are saying otherwise. Sa aming pong paniniwala, may kapangyarihan po ang Kongreso italaga ng 4 na taon ang termino ng barangay and SK officials, and therefore, Republic Act 12232 is constitutional, valid, and legal.
Ito ay matapos maghain ng petition and intervention with opposition sa Korte Suprema ang Liga ng mga Barangay ng Pilipinas, kasama ang isang provincial chapter at 50 punong barangay upang igiit ang konstitusyonalidad ng Republic
<clears throat> Paul, ang dami pala nito nila sa pangunguna ni Atty. Agra, no? Bali, 50. Yan, 50 punong barangay, no? 50 barangay captain. Aba.
Act number 12232. Magsasampa ng nasabing petisyon ang national president nila na si Maria Katrina Jessica G. T., punong barangay ng San Fabian, Echague, Isabela. Kasama sa pagsusumite ang isang provincial liga chapter mula Leyte at 50 punong barangay mula sa iba't ibang lugar ng bansa.
Sa gabay ng kanilang konseho ni si Attorney Alberto Agra, ang hakbang na ito ay kaugnay ng kasong inihain ni Attorney Romulo Macalintal laban sa Senado, Kamara, Tanggapan ng Pangulo at Commission on Elections o COMELEC. Ang nasabing kaso ay nakadokumento bilang GR number E02002 kung saan tinuligsa ni Macalintal ang Republic Act number 12232 na aniya ay labag sa konstitusyon. Bahagi ng nilalaman ng RA 12232 ang pagtatakda sa bagong termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Matatandaang ipinipilit ng petisyon ni Macalintal na hindi maaaring ipagpaliban ang barangay at SK elections o BSKE mula December 1 patungong November 2, 2026. Dito kanya ring iginiit na hindi rin maaaring baguhin ang termino ng mga halal na opisyal ng barangay at SK. Dagdag pa rito, sinabi rin ni Macalintal na ang desisyon ng Korte Suprema noong 2023 laban sa RA 11935 ay malinaw na halimbawa na bawal ang postponement ng eleksyon. Samantala, paggigiit naman ng Liga na ang RA 12232 ay tungkol sa pagtatakda ng bagong termino at hindi postponement. Ayon sa kanila, ang paglipat ng petsa ng eleksyon ay bunga lamang ng itinakdang bagong termino. Diin pa ng Liga, may kapangyarihan ang Kongreso sa ilalim ng konstitusyon upang magtakda ng termino at eleksyon ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Ipinunto rin nila na ang probisyon ng holdover ay isang pansamantalang hakbang upang maiwasan ang power vacuum sa pamahalaang barangay. Kung idedeklara ang umanong labag sa konstitusyon ang RA 12232, mawawala ang kapangyarihan ng Kongreso na baguhin at ayusin ang termino ng mga halal na opisyal ng barangay at sangguniang kabataan.
Yun. So yun na nga, mga kababayan, ang nilalaman ng petisyon ni Atty. Macalintal ay hindi pwedeng i-postpone at sa postponement talaga namang tama naman talaga yun eh. No? Kasi nung nakaraang BSKE 2023 ay naituring na unconstitutional at wala po tayong nabalitang nag-file ng kontra-petisyon ngayon pa lang. So sabi nga ay first time ito eh. No? First time ito na nag-file si Atty. Macalintal ng petisyon at may nag-kontra-petisyon din. No? Kasi nga iba ang paniniwala nga dito, sabi nga ni Atty. Agra, ito po ay sa kanilang tingin ay otherwise. Ibig sabihin, kabaliktaran. Constitutional po ito kasi nga may karapatan ang Congress. Meron naman po talagang karapatan ang Congress na isaayos ang termino. Lahat po ng mga nanunungkulan, mga kinauukulan, mga mayor, congressman, presidente ay may Term, may fixed term ang mga yan eh. Ngayon, ito po yung ginagawa ngayon dito. Meron magkakaroon po ng fixed term or term setting na kumbaga eh pag nanalo tong RA 12232 na ito sa tingin ng SC ay sa mga susunod dyan or mga future BSKE ay hindi na po mapupospon at hindi na rin na magkakaroon ng extension kasi nakapix na nga eh, kaya nga term fixing eh. Di po ba? At pinipilit din ni Atty. Macalintal dito yung hindi raw po pwedeng palawigin. Doon naman, hindi ako sasang-ayon doon. Bakit hindi po pwedeng palawigin? Diba? Bakit hindi po pwedeng palawigin ang termino ng barangay? Diba? Eh, ang trabaho ng Congress ay gumawa ng mga panukalang batas at pagpapasangayan, eh magiging batas yun. Diba? Kumbaga, eh, sa pagkakataong ito ay parang mali na kukontrahin mo <laughs> yung legislative, yung process, yung legislatura ng bansa. Bakit mo kailangan kontrahin ito? Hindi naman po ito talagang postponement eh. Kung titingnan ito sa batas na ito, wala ka makikita nga postponement. So sinasabi nilang naurong kasi nga ay epekto nga lang daw po yun ng term setting. Talagang mauurong kasi itatama. Yung, natuloy yung BSKE 2023, kaya yung incumbent hanggang 2025 lang, eh 2 years lang. Hindi nga naman po fair yun. Kahit tignan, kahit sabihin ninyo o sabihin nila na, alam nila yan eh. Marami nagsasabing gano'n. Alam nila yan na 2 years lang sila. Oo, alam talaga nila. Eh, nasa batas ba 2 years? May babasa ba kayo sa ruling or nasa constitution na ba yung 2 years? Di ba wala? 3 years. Bakit yung mga dating naurong, na-extend, umabot pa nga ng 5 years o higit pa yung kanilang pag-upo, wala naman nagko-complain. Tapos ngayon nito, nung dumating yung petition ni Atty. Macalintal, nagkaroon ng epekto, naging 2 years. Ba? Ngayon po eh, talagang maninimbang ng husto dito ang Supreme Court. Talagang dito gagana yung sinasabing may piring, no? May piring ang batas dito. Yan, ilan na ba nagpetisyon? Tatlo na. Wala pang sagot ang gobyerno. Wala pang sagot ang Kamara, ang Senate, ang COMELEC, ang Palasyo. Ayan. Mabigat yan pag sumagot yan dahil mas maraming ulo. Mas maraming ulo or mas maraming abogado, no? Ang magbibigay ng kanya-kanyang mga argumento dito para kontrahin yung petisyon ni Macalintal dito. Ayan. Ganun pa man, mga kababayan, eh, hanggang ngayon, eh, wala pa rin naman sila sagot at patuloy pong humahaba itong issue na ito sa BSKE. Ang sabi ng karamihan dito, eh dapat nga matuldo ka na yan.
Di ba? Dapat nang matuldukan ito. Sa tingin ko, para dapat matuldukan, eh dapat, eh nga, eh, sa tingin ko lang eh, pagbigyan na itong batas na ito, total pumasa na yan eh. Di ba? Diyan malalaman kung talagang itong batas na ito ay term setting talaga. Diyan malalaman ng SC yan. Alam niyo kung bakit? Di ba? O, sa susunod, halimbawa natuloy sa November 2, 2026. Siyempre, kasunod niyan ay 2030. O, dahil sa term setting yan, eh, hindi na dapat po pwedeng iusog yan. Naka-fix yan, eh, naka-term setting yan. Yun ang sinasabi nila, yun ang nilalaman ng batas eh. So, ganun pa man, mga kababayan, kung ano man po ang magiging resulta nito, di ba? Kaya kung mananalo man ang petisyon uli, kung muli nga i-declare na unconstitutional ito, eh, automatic po yan ay December 1 talaga ang BSKE. Pero dapat mas mabilis, hindi katulad noon na kulang sa panahon. Kaya dito ay dapat magkaroon agad ng desisyon ang Supreme Court. Mga kababayan, hindi naman din po pwedeng mag-focus sila sa TRO eh. No? Sabi ko nga, kung magti-TRO lang, eh, andun pa rin yung batas, buhay pa rin yun kasi batas na yan eh. Dapat ituring na unconstitutional para maging void ang RA 12232 na ito. Hindi naman po ang TRO ang nagbo-void. Hindi po ang TRO ang nagbo-void ng isang umiiral ng batas. Kasi magkakaroon pa yan. Kung TRO lang, magkakaroon pa rin yan ng mga pagdinig. Kasi lalaban yung kaso, eh, didepensahan yung batas eh, ng gumawa eh, yung respondents eh, at yung sa petition eh. Di ba? Paglalabanin yan, didinigin pa yan. Di ba? Halimbawa, tinRO nga, mi-mention ko lang ulit, uulitin ko, tinRO at tinuloy sa December 1 kasi may TRO. Gugulong ang kaso. Halimbawa, sa loob ng 6 na buwan, nagkaroon ng resulta ang pagdinig at nanalo ang RA 12232 ay mas malaking problema po yun. Kaya hindi dapat na mag-TRO. No? Ituring agad na ang konstitusyon kung ayaw o kung hindi naaayon talaga sa batas. Kasi nga, meron din nagsabi diyan na kahit ilang TRO pa yan, batas pa rin yan. Sabi naman nila, eh, iba ang TRO ng Supreme Court. Iba talaga. Sabihin natin, mas mahaba ang buhay ng TRO. Mas mahaba ang buhay ng TRO. Magkaibang proseso po yun. Iba po kasi ang TRO lang sa pagde-declare ng unconstitution. No, magiging kasangkapan lang ang TRO habang gumugulong ang kaso. Pero final decision pa rin malalaman, no, kung talaga bang itutuloy pa rin yung batas o hindi na. No, hindi sa pamamagitan ng TRO. Ayan. So, yun po ang pagkakaintindi ko nandun. No? So, ganun pa man, kung ano man maging desisyon, mga kababayan, Unconstitution or constitution, eh wala nang magagawa ang mga tao, 'di ba? Kundi tanggapin, 'di ba? Kundi tanggapin. O pag tinuring na konstitusyon, siyempre maraming boboto, marami na makakaboto. Ay iba naman diyan, eh, may nagko-comment diyan. Ang sabi, kaya mas maraming gustong matuloy kasi meron daw ganun. <laughs> Meron daw pong ganun sa BSKE. Totoo naman yun eh. O, ngayon naman kung maituring na unconstitutional ay na naaayon sa batas, eh, tanggapin nyo rin kasi dumaan sa proseso yan ng legislative eh. Di ba? Dumaan sa proseso yan eh. Legal eh. Di ba? Pinirma pa nga ng presidente kaya nga naging ganap na batas yan. Oh, so tanggapin na natin. Kumbaga, hindi na kailangan diyan mag away-away. Hindi naman kayo dapat mag-away-away diyan, mga kababayan. Tayo ay nagbibigayan lang ng malayang mga reaksyon, mga opinion. Okay, so nandito na lang ulit. Abangan natin kung ano magiging sagot dito ng Kongreso, Senado at Palasyo. Saka yung Comelec. Ayan. Tapos eh, baka meron pa magpetisyon, madagdag, meron pang madagdag na magpipetisyon o meron pang magkukontrapetisyon ulit. <laughs> Hindi natin alam. Titingnan po natin. Okay, ganito lang. Pa-share ng video, subscribe. God bless.